Welcome back mga Kaili! Dito na naman tayo at panibagong episode. Napakasimple lang pala Kaili ang ating episode for today. Kayang-kaya at madaling sundan. Dahil matagal na tayo Kaili na wala tayong content. Kaya gagawa tayo sa kanya. Ang content natin for today ay isang inihaw na bangus. Napakasimple lang at lalagyan lang natin siya ng partner na talong. Ihawin lang natin Kaili. Gagawin natin ensilada at gamit ang ating bagoong na binigay sa ating solid at silent viewers. Kaya boss, ito na naman yung bagoong mo. Magagamit ko na naman para sa ating simpleng content. Kaya tara Kaili, samahan niyo ako. Sana magustuhan niyo. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Kaya sana Kaili magustuhan niyo. Napakasimple lang. Para sa ating episode for today, gagawa lang tayo ng inihaw na bangus. Wow, anong episode natin for today?
Inihaw na bangus.
Bigyan ng jacket yan. <laughs> Tara Kaili, papakita ko muna yung mga sangkap natin, kung anong ilalagay natin para sa ating inihaw na bangus. Kaya tara, let's go!
Let's go!
Kaili, papakita ko yung mga sangkap natin at yung bangus. Yan, ito yung bangus natin na good size. Wow. Kaili, good size na bangus. Oh. Wow, panalo Kaili oh. Apat na daliri. Kaya ito yung masarap ihawin Kaili dahil mas malalaki. Yung tiyan nito, masarap talaga. Kaya ito yung sangkap niya Kaili. Yan, ito yung talong natin. Igagawin lang natin ensalada gamit ang ating bagoong. Yan, napadas Kaili. Wow, ito pa lang sigurado na. Tawag na naman ang kaldero natin ito. Ito yung talong natin. Mayroon tayong pipino. Yan, kamatis, sibuyas, Kaili yan, pamintang durog, siling green, siling pula, at kalamansi Kaili. Siyempre, lalagyan natin ng Eden cheese Kaili para may twist yung iniihaw natin. Ito kasi Kaili, dagdag din ito ng aroma at bango para sa ating inihaw na bangus. Try nyo to Kaili. Panoorin nyo na lang kung paano natin siya gagawin. Kaya meron tayong suka. Yan. At siyempre, hindi mawala Kaili ang ating Knorr liquid seasoning. Baka naman. Tara Kaili, ayusin muna namin to. Hiwain muna natin yung sangkap at si Boy Mukbang magpapalingas na rin dun sa taas. Yan Kaili, hinihiwa pala ni Mrs. ang sangkap natin dahil si Boy Mukbang ay nagpapalingas na sa taas para mamaya pagkatapos ko rito Kaili mag-prepared para sa ating inihaw ay isasalang na lang natin. Kaya yan, ayaw pa ng Mrs. Kaili na makita yung mukha niya, kamay lang.
<laughs> Yan, habang hinintay ko Kaili mamaya, titimplahan natin.
Wait, wait, wait.
Titimplahan na natin Kaili yung bangus natin. Kung paano natin gagawin at ilagay yung Eden cheese para sa kanya. Kaili, update tayo ulit mamaya. Ayusin lang namin yung mga sangkap. Yan na Kaili, timplahan na natin yung ano natin. Ito na yung naiwan ng misis ko. Lagyan na natin siya ng paminta. Pamintang durog. Nilagyan na natin Kaili yung sibuyas, kamatis, at siling green. Lagyan na natin ng sibuyas. At siyempre, lalagyan natin ng Knorr liquid seasoning. Yan, Kaili, baka naman. Napakasimple lang to Kaili para sa ating inihaw na bangus. Kaya yung ibang ano Kaili, mamaya. Yan, ilalagay lang natin to sa loob ng tiyan. Unahin lang muna natin to. Panoorin nyo Kaili. Kasi matagal na rin tayong walang episode na inihaw. Ito simpleng-simple lang at madaling sundan. Matyaga lang ay ayos na. Yan. Lalagay na natin ito Kaili, ang ating palaman. Lagyan natin. Yan. Yan. Napakasimple lang to Kaili para sa ating inihaw. Mamaya lalagyan natin ng cheese Kaili. Lalagyan mo natin yung isa para pantay-pantay. Yan. Yan Kaili, okay na. Lalagyan natin ng Eden cheese yan Kaili. Dahil okay na yan, lalagay tayo. Ito Kaili, option na lang yung gagawin natin. Kaso lang naghanap pa tayo ng tamang ano niya, sarap. Kaya maglalagay tayo ng Eden cheese para sa ating inihaw. Wow! Ito Kaili, napakasimple lang. Pwede rin naman Kaili wala kayong Eden cheese na ilalagay. Yan. Ito Kaili, okay na.
Para sa ating inihaw. Yan. Kaya hindi natin nilagyan ng toyo, Kaili, kasi yung Eden cheese medyo maalat. Yan. Yung isa naman, same process lang din to, Kaili, para sa kagaya sa isa natin ginawa. Yan. Lagyan lang natin ulit ng Eden cheese. Kaya kung wala naman kayong Eden cheese, Kaili, pwede namang wala. Option na lang to, Kaili. At ito ay nagbibigay rin siya ng aroma para sa ating inihaw. Kahit inihaw lang, Kaili, mabango rin. Kahit wala, kasi mabango na rin tong ano natin, yung bangus. Kaya napakasimple lang, Kaili. Yan. Okay, okay na yan, Kaili, para sa ating bangus. Yan. At pwedeng pwede na rin to, Kaili. Yan. Yan, Kaili, update lang tayo ulit mamaya pag nagsalang na tayo kasi nandun na si Boy Mukbang, nagpapalingas na. Si Boy Mukbang. Nagpapalingas pa lang, Kaili, ano. Andito tayo sa taas, yan. Yan si Mrs. ano, Kaili. Mrs. Ely V. Vlog, yan. Kaya ayaw niya lang malapitan, gusto malayo lang. Yan, Kaili, si Boy Mukbang, nagpapalingas pa lang. Yan, mamaya pagkasalang natin, Kaili, tsaka tayo ating magsha-shoutout sa ating mga solid at silent viewers dyan. Yan. Oh. Yan, Kaili, habang nagpapalingas kami, Kaili, sinasalang ko muna yung talong. Kasi madali lang naman tumaluto yung talong natin. Yan. Boy Mukbang, Kaili, nagugutom na. <laughs> Sarap dito, Kaili, sa taas, mahangin. Wag lang may nagbibidyo okay para hindi tayo makaka-copyright. Yan. Update tayo ulit mamaya, Kaili. Kaili, balik-balik rin natin yung talong natin habang nagpapalingas pa tayo. Madali lang naman tumaluto, Kaili, ang ating talong. Tapos gagamitan natin siya sa ating bagoong, yung padas, Kaili. Yan, update ko lang kayo mamaya, Kaili. Pag kinuha na natin yan at magsalang na si Boy Mukbang doon sa bangus. Yan ang Kaili, ilalagay na ni Boy Mukbang ang ating bangus. Yan. Yan. Yan, Kaili, balikan na lang natin ulit yan mamaya. Magsha-shoutout muna tayo sa ating mga solid at silent view. Yung Kaili, habang nakasalang yung bangus natin, shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Shout out Laila Katagayawa from Japan.
Shout out.
Mids in Japan.
Shout out.
Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
Istolano Group.
Out.
Alabang Boys.
Out.
And Sonora Boys.
Shout out.
ECX ng Cameroon.
Shout out.
Wak Riders.
Shout out.
And KMD Department.
Shout out.
G-Puyoy.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Borja, Jidan Radi,
Shout out. Out. Shout out. Shout out.
and Fernando Canyo, and Gerald Avilla.
Shout out. Shout out.
Yan, shout out sa inyo dyan, mga sulit natin na silent viewers. Sana magugustuhan nyo. Napakasimpleng episode lang ito mga kaili. Inihaw na bangus at insiladang talong. Kaya ihawin din natin yung talong kaili para mas masarap, para sigurado taob ang kaldero. Kaya big shout out sa iyo dyan, ma'am. Mami Mil from Muscat, Oman.
Shout out.
Kaya shout out sa inyo dyan, ma'am. Kaya ang Mami Vlog from Bicol.
Shout out.
And KMT Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Yun, big shout out sa inyo dyan mga idol at mga solid natin na silent viewers at mga OFW natin. Kaya ingat kayo palagi. Sana laging nagugustuhan nyo ang aming mga munting palabas. Kaya maraming maraming salamat. At balikan na natin ang ating inihaw. Baka nasunog na.
Na.
Tara, let's go! Kaylee, baliktarin na natin yung bangus natin. Wow! Panalo na naman, Kaylee. Napakabango. Wow! Yung talong natin, Kaylee. Konti pa. Yan. Para sabay-sabay yan silang maluluto, Kaylee. Nasa gilid-gilid lang yung talong natin nilagay. Yan yung iba, Kaylee. Okay na. Yung mga malambot, okay na yan, Kaylee. Yan. Wow. Yan, Kaylee. Update lang tayo ulit mamaya para sa ating inihaw na bangus. Wow. Yan na, Kaylee, ang ating inihaw na bangus. Ooh, wow. Kaya na lang natin malusaw yung Eden cheese natin, Kaylee, para mag-absorb yan sa loob ng ating bangus. Oh. Wow. Yan, Kaylee. Update lang tayo ulit mamaya dahil mainit. Yan na, Kaylee. Nakabaliktad na yung bangus natin, Kaylee. Naka-straight na para maluto yung tiyan. Yung cheese natin, Kaylee. Wow! Ito yung nagpapasarap, Kaylee, sa ating bangus. Ooh! Yung mga talong natin, Kaylee, okay na. Mamaya babalatan na natin yan. Lalagyan lang natin ng kamatis, sibuyas, kalamansi, sili at yung bagoong natin, Kaylee. Yan, update ko lang ulit mamaya, Kaylee. Pag kukunin na natin. Yan, Kaylee, malapit lang kami rito sa may signal, yan, oh. Kaya tinawag ng signal, Kaylee, dahil may tower, yan. Kaya masarap, Kaylee, oh. Dito tayo sa taas, napakasarap ang hangin. Ooh. Yan.
Pasensya na kayo, Kaili, sa mga nakasampay. <laughs> Yung inihaw natin, Kaili. Update-update tayo ulit mamaya. Yan na, Kaili, kunting-kunti na lang at maluluto na. Para ang kasunod niyan, Kaili, haba na. Yan o. Para sa ating simpleng inihaw na bangus. Wow! Yan na, Kaili, kukunin na ni Boy Mukbang ang ating inihaw na bangus. Yan. Okay na yan, Kaili, para sa ating inihaw. Yan, Kaili, update tayo ulit mamaya. Yan na, Kaili, sawsawan nating bagoong na padas. Yung inihaw natin, Kaili. Oh, wow! Napakasimple lang. Yan yung rice ni Boy Mukbang, yung talong na inihaw natin. Gutom na si Boy Mukbang, Kaili. Oh. Wow, yung talong pa natin, Kaili. Tara. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na sa pakasimpleng episode. Inihaw na bangus at inihaw na talong. Wow. Pipino natin, Kaili. Tara. Lahat ng hindi kumain, Kaili, ito yung alamang o yung bagoong natin na padas. Dito pa lang, Kaili, solve na naman tayo niyan sa bagoong padas. One, wow, tara Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Let's go!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katapos lang natin mag-ihaw. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Inihaw na bangus, inihaw na talong, at bagoong padas, Kaili, ang ating sausawan. Ito yung mga sa ating, Kaili, magpapa-unli rice. Bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binibigay sa amin. At maraming salamat, Lord. Maraming salamat, Lord, and God bless you all. Amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hinintay nyo?
Tara! Habhaba na!
Baba na!
Napakasimple lang, Kaili, ng ating episode. Inihaw na bangus, inihaw na talong. Ooh. <laughs> Tara, Kaili, tumira si Boy Mukbang, Kaili. <laughs> Lahat ng hindi pa kumain dyan, Mads in Japan, Jimboy Laurizo from Rome, Italy, and Laila Katagayama. Ma'am, kain tayo para sabay-sabay tayo mabubusog. Tara, let's go! Mo, kain tayo, Kaili.
Okay, kan tayo.
Tumira na kagad si Boy Mukbang, Kaili. Hindi mo pipigilan. Yung isa pa lang inihaw natin, Kaili. Andun sa nanay ko, binigay natin.
Panalo Kaili. Para sa ating inihaw na bangus. Wow! Ayos, sarap Kaili. Napakasimple lang ng nilagay natin. Naglagay tayo ng Eden cheese. Try nyo rin Kaili. Sarap. Ganito Kaili.
Okay, kain tayo.
Inihaw na talong natin Kaili. Panalo Kaili. Simpleng ulam lang pero ayos. Wala akong masabi Kaili. Kayo na lang ang humusga. Panalo Kaili. Ayos.
Wow. Panalo Kaili. Try nyo ito Kaili. Ganitong ulam lang. Simple-simple lang. Napakasarap talaga Kaili pag bagong ano, bagong luto. Ah, bilis kumain ni Boy Mukbang Kaili, nakakagulat. Malingon ka lang, ubos na. Oh. <laughs>
Sarap, sarap.
Kaili, malingat ka lang, ubos na. Yan ang sikreto Kaili ni Boy Mukbang.
Ano na, ano na. Bigat.
Hmm? Panalo Kaili. Try nyo rin Kaili. Mag-ihaw kayo ng bangus, lagyan nyo ng Eden cheese. Wow. Mm. Ah. Panalo Kaili.
Kilo pa. Ang bilis na.
Bilis na.
Mm.
Ayoko na.
Ay. Grabe. <clears throat> Sulit Kaili. Parang nangyari Kaili, ginawa natin pinaputok na tilapia o bangus. Kaso lang Kaili, hindi natin dinamihan ng ano. Napakalasa. Kaya si Boy Mukbang Kaili, oh. Finish or not finish. Kanin pa please. Oh, kanin pa please.
Kanin pa please.
<laughs> Okay lang yan Kaili. Sana yung mga anak niyo Kaili, ganyan din kay Boy Mukbang. Para hindi mo na kailangan yung anak mo pag kumain. Kaya si Boy Mukbang, pag kami ay kumakain, talagang ano Kaili, finish or not finish. Simot, taob na naman Kaili. Umorder pa ng kanin. <laughs> Sarap talaga Kaili, kahit simpleng ulam lang. Tagal na rin kasi tayong Kaili hindi nakakain ng bangus. Almost ano Kaili, na inihaw. Almost siguro Kaili mga 8 months. Kaya si Boy Mukbang, nanibago. Pati talong Kaili. Ayos. Pati ano Kaili, ayos.
Nagkakaroon ng ibang lasa, Kaili, yung bangus natin dahil sa Eden cheese na nilagay natin. Wow! Ito yung masarap, Kaili. Ooh, ooh, ooh. Panalo, Kaili. Wow. Ayos, Kaili. Kanin pa, please. <laughs> Kaili, solve naman tayo. Napakasimpleng ulam lang, Kaili, pero sigurado taob lagi ang kaldero, Kaili. Liligpit muna namin ito, Kaili, bago kami papaalam sa inyo. Yun, mga Kaili, at solve na lang tayo sa simpleng episode. Inihaw na talong, inihaw na bangus, at sawsawan bagoong padas. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
subscribe
At maraming maraming salamat.
Bye-bye!